Ngayon guys, pupunta na naman tayo sa kababayan natin. Nagyaya sila ng hapunan, dinner. So, puntahan natin. Samahan niyo ako. Nandito na ako ngayon sa taxi. Pupunta ako ngayon dun. Tingnan niyo yung labas. Samahan niyo ako. Yan. Pasensya na kayo at mabaong-baong. Ano ba yun? Libaong-libaong. Yan. Ganyan. Dito pa sa kalsada. May papakita ako sa inyo dyan, oh. Yung, eh, ano, dito ata yung banda yung bisikleta. Ay, hindi. Sa kabila pala yung may bisikleta. Tayo. Pasensya na kayo. Traffic. Yan. Dito na ako. Ganito, oh. Coffee shop yan dyan. Restaurant and coffee shop. Yan. Dito ako nakatira dati na area. Nilalakad ko lang to pag bumibili ako dyan, oh. Yan yung malaki na yan, coffee shop. Dyan ako bumibili. Tapos ito din, tawiran lang. Oh, di ba? Dito ako dati nakatira. Tapos lumipat ako dun sa Faisalia, Mushrifa area ito. Mushrifa area. Fruit, mga coffee, vegetable, fruits. Ito. Orange. Ewan ko kung anong pangalan nito. Hindi ko alam to eh. Saging. My favorite banana. Diyan din ako bumibili ng, yan. Diyan ako bumibili ng Pakistan food. Dati, diyan ako bumibili ng Pakistan food. Hinihintay ko sila ate, andito pala sila ate, tingnan nyo. Ayan sila. <laughs> Ayan sila. <laughs> Ah, akala ko naman nakaluto na sila ate, magluluto pa pala.
Eh, paano nga?
Ayan, nag-grocery sila ni Kuya, ni Erwin.
Eh, paano nga, Diyos ko?
Halika na, akin na yung iba. Tutulungan natin magbitbit ng grocery.
Sibuyas, ang lalaki, walang maliit.
O, di ba? Bisita ko. <laughs> Bisita maghihiwa. <laughs>
<laughs> Bisita maghihiwa.
Bisitang maghihiwa.
Yan, maghiwa ka dyan.
Magluluto pa si ate.
Para tayo'y makaraos.
Anong lulutuin niyo, te?
Magtinola nga tayo.
Magtitinula daw siya.
Tinola tayo.
Oo, magtitinula siya. Tapos yung papaya niya, alam mo yung lamog. Ayan oh.
Kuya, nasaan ang luya? Oh, gusto mo ba mag-ano ka na?
Parang may alkansya.
Oo? Hindi naman.
Ah, oo, alog-alog.
Okay yan. Ano, buto yan siguro. Asan na yung sibuyas, luya? Wala pa namang ice.
Hiwa tayo, guys. Magtulong tayo, kakain tayo.
Kakain.
Para tulungan natin para makakain tayo.
Para makakain na tayo.
Kasi, alam naman si ate siya busy.
Siya ang best.
Busy siya. Busy siya sa buhay niya.
Nako. Kung ako lang, hindi ako magluto talaga. Kaya sabi ko nga kasi kay Erin, pupunta ka.
<laughs> Tingnan mo, magluluto lang sila ng asawa niya dahil sa akin.
Sabi, gusto nga niya mag-itlog da. Ay, ano ba yung isda? Ay, sabi ko, magmanok ka naman, uy.
<laughs> Sarsyado. Mm. <laughs>
At yung isa naman na makakain ng manok. <laughs>
Ayan, nagluluto lang sila dahil pumunta ako. Ngayon lang ulit ako. Ilang buwan na bang hindi ako nakadalaw dito?
Tagal ah.
Ang tagal, no?
Matagal na.
Ang tagal din ako hindi nakadalaw nito.
Sala sa init, sala sa lamig tong babaeng to.
<laughs> Puro drawing. <laughs>
Drawing lang. Nung nakaraan sabi pupunta. Hindi naman nakapunta.
Ayan, hindi. Babalatan ko muna, guys. Babalikan ko kayo. Itong building na to, guys, itong flat na to, mga Pilipino, mga kasamahan ko dati sa mga kaibigan, kababayan natin, ganyan. Marunong kang makisama, may kaibigan ka. Charot. Kahit plastic ka kasi. Kahit plastic. Plastic ako. Joke lang. Ito naman, baka mamaya machismis nyo na naman. <laughs> Hindi. Sa pakisama yan sa tao. Naku, Ate Amy, yung papaya, iwan ko kung anong hiwa ito. Bahala ka dyan. Ang liit-liit ng, ang laki-laki ng hiwa ni Ate Amy sa papaya. Tingnan natin si ate, nagluluto.
La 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 la.
Ayun siya.
Diyos ko, sapakin kita dyan.
<laughs> Ay, yung luya. <laughs>
Nakakahiya, uy.
Ayan siya, nagluluto siya.
Ayan, luto-lutuan. Kunwari, tinola.
Makikikain ako eh.
Nakikain daw siya. Bisita namin ng bisita.
Buisita.
Bisita.
<laughs> Walnuts. Pero paano buksan to?
Diyos ko. Anong buksan ko? May ano siya, ikis oh. May ikis siya. Paano buksan? Gamitan natin ng kutsara. Tinidor. Diyos ko. Diyos ko. Ayaw. Oh. Ang dami oh. Di ba? Ang dami. Mamaya magdadala ako <laughs> sa bahay. <laughs> Kanina, walnuts. Ngayon naman, ito. Hindi ako kumakain ito eh. Yan muna si ate lang naman. Laki no? Mas malaki pa sa ulo ko. Sing laki lang ata ng ulo ko to. Paano ba to? Paano ba hiwan ito? Ang dali nga. Bango no? Bango. Babang. May naalala akong hindi maganda. <laughs> Bastos. Ako ayoko niyan. Masarap yan, te, pag malamig. Yan. Yan na yung melon na nahiwa. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi. God bless. Ingat.